Kamusta mga boss, mga master? Gusto niyo bang malaman kung may nagsesend sa inyo ng evil eye? Tinatawag nating mga negative energy o may tao nagagalit sa iyo na binabatuan kayo ng pang-spiritual o maaaring kayo ay dinadanyuhan o maaaring mahigit pa doon. Ano? Para malaman niyo po ito kung may nagsesend sa inyo ng evil eye, ganito lang po mga boss, mga master. Pakiramdaman nyo dito sa inyong kanan tenga. Dito po sa kanan tenga. Once po kasi na may nagsesend sa inyo ng evil eye, mararamdaman nyo dito sa inyong kanan tenga. Una pong mararamdaman nyo itong inyong kanan tenga, nainit. Hindi nyo alam, ba't ito nainit, ganun. Hindi nyo alam, sala naman, malamig naman ang panahon, nainit. O mainit naman ang panahon, mainit man ang panahon. Iba pa rin yung nararamdaman nyo, parang nainit. O kaya eh parang may kumukulbit dito. Parang sinusundot ang tenga nyo na masakit, sinusundot. Masakit, yan. Ibig sabihin, may nagsesend ng evil eye. O kaya, yung pakiramdam nyo na nahaging, hing, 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 ganyan. Yan po. Mga palatandaan po yan na merong maaring nagbabato sa inyo na masamang enerhiya. Pero ito po naman ang para ma-cleansing yan, para matanggal po yung isinend nyo na evil eye. Humanap lang po kayo ng clear glass. Clear glass, yung puti, and then hanap din kayo ng tubig. Lagyan yung tubig ng higit kalahati bago bili kayo ng itlog. Kung nabibili sa merkadong itlog, no? Gawin nyo, iikot nyo sa inyong katawan mula ulo hanggang paa, pakanan, iikot nyo lang yan. Pag naiikot nyo na, basagin nyo dito sa basong may tubig. Pag nabasag dyan, tingnan nyo. Pag napansin nyo na medyo malabo o parang kulabo, ibig sabihin positive, may nag-send nyo ng evil eye. O kaya para may tusok-tusok na may bula-bula sa itaas, positive po din yan na may nag-send nyo ng evil eye. Ngayon po, pag po may nakikita na kayo talagang itsura dyan, na kung ano-anong itsura, lalo, ibig sabihin no, matindi na ang ginawa sa inyong send na evil eye. Para po mawala yung isinend sa inyo, ganito lang po ang gagawin nyo mga boss, mga master. Lalagyan nyo ng asin. Pag nabasag nyo na, di nandoon na sa may baso, no? Nandoon na yung itlog, ano? Lalagyan nyo lang po ng asin. Buba, mga konti lang, mga half the cup. Lagyan nyo lang na ganyan. Pag nalagay niya, silipin nyo. Pag po yan ay luminaw na at bumaba na, ibig sabihin, yung evil eye na cleansing na yun. Unti-unti nang natatanggal, ibig sabihin nun. Ngayon, para diretso pong matanggal, ang gawin nyo lang, inyo pong i-flush sa CR. Tapon nyo po sa bowl, and then buhusan nyo ng tubig. Para po tuluyang matanggal at hindi na makabalik yung isinend sa inyo na evil eye. Ganun lang po kasimple mga boss, mga master, para malaman nyo kung may nagsesend ng evil eye. Paano mga boss, mga master, God bless, mahiwagang buhay.